Hello, hello, what's up mga amigo? Ito na yung isang unit na natapos natin. Yan. Isang 2 feet PDC IGBT auto duty. Yan siya mga amigo, tapos na. Ito na yung ano natin, oh. Battery clamp. Testing natin mga amigo ha. Gabi nang natapos. So, buksan muna natin. Ito ay sold out na mga amigo. Merong umorder nito. Yan siya. Ito yung Tomospet natin. Jumbo. Testing natin mga amigo. Ito yung kanyang switch. Wala nga. Taas natin. <clears throat> Battery. Diyan ang battery. Ito yung switch. Yan. At saka rod. Medyo maingay mga amigo. Maraming dumadaan na ano, sasakyan. Ayan. So, kabit natin to, battery. Tsaka dito. So, testing muna natin amigo. Naka-load 400 watts. Down. High tayo. Battery ni. Yan.
Ayan. So, wala. 1K natin. Direkta na natin sa 1K ang load. Yan. <clears throat> Mga amigo ha. Yan siya mga amigo. 1K. Yan. Wala. Wala. Walang uminit. So, 4K sa high. Yan. Volume natin. Ayan siya mga amigo. 4K kaya. Da. Walang nangyari. Sobrang lamig. Dito. Lamig din.
So, tingnan natin kung ilan yung kain niya sa battery. <clears throat> Kasi hindi natin malalaman mga amigo kung ano, dito tayo magbabase sa battery. Yung voltmeter lang yung gagamitin natin. Kasi pag ganun, kunwari mahina yung battery mo, so pag switch mo ng ganun, magda-down talaga yon. Pero pag sobrang kondisyon yung ano battery mo, hindi magda-down yon. Halos ano, isa dalawa lang yung magda-down niya. So dito natin malalaman kung ilan yung kain niya sa amp meter. Ito talaga yung magsasabi ng totoo. Ayan. Hindi klaro. Lang ha. Ayan. Ayan, klaro na yan. <clears throat> Ito ang tunay na reading, tunay na kain niya. Oo, sa 4K 1.40 amperes lang yung kain niya. Pag volume natin, full volume. Yan. 3 4 ampere lang yung kain niya. Yan o. 4 ampere lang yung kain niya. Kasi pag dito tayo magbabase sa ano, pag lobat yung battery mo, malaking down, magda-down yung ano dyan, voltahe. Magda-drop yung voltahe niya. Pero dito, hindi. Yan o, makikita mo. Yan o. Ito yung tunay, hindi yung dito sa ano, voltmeter yung basihan. Hindi. Isang kalokohan yan. Yan o. Pag dito, oh, 3.9, so 4 ampere lang yung kain niya. So ibig sabihin, mahina lang kumain to mga amigo. Oh. So, testing natin sa baba. Pan tubig alat. Tapos, 1K. Tingnan yung kain. Pag mahina lang yung load. Yan. Malaki. 1K.
Yan. Nasa 8 ampere yung kain niya. Pag 1,000, mahina lang yung load. Hindi mabigat. So, 4K natin. Adjust. 1.4 ampere. Volume natin nasa 3.5 ampere lang yung kain. Yan o. Ito ay pang tubig alat na to. So mahina lang kumain. 3.5. Yan o. Oh. So good na to. Now. Meron konti, uminit konti. Dito hindi to init. Yan. Ito yung auto duty. Okay, thank you, thank you, thank you, thank you.